Hello mga ka-Inday! Welcome back again to our channel, Inday Dayag Vlog. Guys, ito yung ipapakita ko sa inyo ngayon. Mga frozen naman to guys. Frozen area naman tayo guys. Ayan. Meron nga lang sounds. Ayan yung mga vegetable na frozen. Huwag na lang natin buksan, baka ma masilip tayo ng tagabantay. Ayan, mga frozen lang lahat dyan. Merong mga ano, iinitin na lang. Ayan, yung mga ano dyan. Ayan, pang halo ng fried rice. Nakamix na to eh actually. Ayan siya oh. Isa, isa halo mo na lang sa fried rice. Makabili nga nito isa. Yan. Merong pati ano pala oh. Ayan. Merong mga potato. Kung gusto nyong ano, hindi na bumili sa McDonald's. Ayan, para makatipid. Ayan, sa baba. Ayan, may mga siomay. Sa taas, iba't ibang uri ng siomay. Mix. At saka dito naman guys, frozen din lahat yan guys. Ayan. Yung mga karagi kung tinatawag nila. Ayan, ito yung mga dumpling nila guys. Dumpling. Gyoza kung tawagin nila dito guys. Gyoza. Ayan, iba't ibang uri ng dumpling. Ayan yung laging binibili ko. Ayan. Frozen yan lahat yan, nakahilera. Ayan. Ito yung kung karagi tawagin nila, fried chicken sa atin. Ayan, ang dami. Iba't ibang klase. Ito yung kanin lang na yung tinatawag nila dito na onigiri. Hindi ko lang alam kung anong tawag din. Yung onigiri, di ba yung may nori? Ayan. At saka meron silang hamburger rice. Ayan. At saka ito may flavor na rin. Ayan yung mga fried rice nila na iinitin na lang. Yung mga ano dito, yung walang mga mga asawa. Ayan. Yung ready to eat na lang ang gusto. Ayan po, mga fried rice. Fried rice lahat yan na iba't iba ang flavor. Ayan. Ang ingay lang guys, hindi ko alam kung makapir. Ayan. Ayan, mga udong. Ayan. Tapos,
Pilipino ate.
oo, Pilipino nagbablog. Eto dito naman, mga pasta naman guys. Spaghetti. Nakatagpo tayo dito ng kababayan natin guys. Tinanong niya ako, Pilipino ba daw ako? Ayan, mga ano, spaghetti na instant.
Ayan, iba't ibang flavor. Malula ka sa kanilang ano dito guys, frozen. Ayan. Ang dami, di ba? Iba't ibang ano yan. Iba't ibang product. Pero yung lasa magkapareho, magkapareho yung flavor, ang product iba. Iba-ibang prod, ano galing. Yan. Merong ano, merong may hipon, hotdog. Yan. At saka dito naman guys, yung pangbaon ng pangbata. Iba kasi sila kanila dito guys, nakaseparate talaga sa kanila, naka-arrange. Ayan, may mga kamote. Ayan guys, oh, tignan nyo yan, mga ganyan. Yan ang ginagawa dito pag gumagawa ng obento ng bata. Dapat nakaseparate, hindi katulad sa atin na basta na lang nilalagay sa baonan. Sa kanila dito guys, merong mga decoration. Yan, pangbaon ng mga bata yan. Nadaanan ko yan nung kinder pa yung anak ko. Yan, pangbata lahat na rito yan. Yan, mga hamburger. Yan, mga hamburger, iba't ibang flavor. Yan. Thank you so much ulit mga kainday sa pagsama sa akin, sa hindi nyo pagsawang pagsuporta sa aking mga videos. Sana na-enjoy at ano, nasiyahan kayo sa mga sinishare ko. Ayan, ready to prito na lang yan siya guys. Oh, yung mga tempura. Ayan. Thank you for watching mga kainday. God bless us all.